Atin ang kausapin ang DICT Undersecretary for Infrastructure Management at Cybersecurity and Upskilling, si Undersecretary Jeffrey Ian Dy. Usec, magandang umaga po sa inyo. Welcome po sa Double Bang, sa Double B, ano, saksi sa Double B. <laughs> Radyo na, TV pa. Pasensya na.
Good morning po, Usec.
Oo. Good morning, Usec.
Magandang umaga, Weng, Weng at Weng.
Oo.
Ano?
Yes, oo.
Una muna, gusto ko muna itanong. So, nagkaroon tayo ng cyber attack galing sa nakabase sa China nung kinumpirma niyo ito nung weekend. Sa ngayon ba masasabi niyo safe tayo?
Ah, yes. Oo. We're very safe. Gusto ko lang i-highlight.
Wait, sandali lang po, Usec.
Okay.
Ayan na, yun yung sinasabi natin
Go ahead po.
Akala ko naputol eh.
mga cyber attack.
<laughs> Hindi po. Ang sinasabi niyo, safe tayo mula doon sa mga ganitong klase ng hackers, lalo na yung galing ng China.
In general, no, siyempre we're safe. Gusto ko lang sabihin na over the past few weeks, nakakita naman tayo ng mga malalaking hacking incidents, hindi lang sa Pilipinas, kung hindi sa ibang parte ng bansa, ng mundo. Halimbawa, na-hack yung Microsoft, no? At gayon din, na tinarget din yung mga email ng gobyerno ng Estados Unidos sa loob ng na naka-house doon sa Microsoft. Siguro pwede na natin maihalin tulad yung nangyari sa atin, ano. Ang tinamaan is yung Google Workspace, for example. At ito naman ay ganun gayon din, tinatarget din yung mga accounts ng government sa loob ng Google Workspace.
Yung pong ano nga yung tanggapan from based in China na umatake sa iba't ibang websites din ng gobyerno po natin, ang pinakahuli yung OWWA.
So hindi tanggapan ng China, no?
Ano po?
We are not attributing it to the government of China.
Government, yes. Based in China. Ano yung tanggapan na based in China?
Well, yes, we're just saying that,
Yes.
No, we're just saying that some Chinese hackers,
Alright.
which are, oh, kasi yung na-detect naming IP address, ano siya eh, nasa China yung IP address. To be specific, nasa loob ng network ng China Unicom. No? Meron kasi tatlong malalaking network telecommunications company sa China at yung China Unicom is one of them.
Okay, so private entity ito.
Possibly, yes. To be honest, we don't know, no?
Hindi, pero
Ang nare-detect lang natin minsan yung location at saka kung saan nanggagaling yung tinatawag na command and control.
Opo. Opo.
Saan galing yung command and control na yan? Yung sumalaman kung sa loob ba yan ng bansang China o somewhere dito sa atin lang?
Well, yung na-detect nga namin, nasa loob ng China. Kasi China Unicom is a telecommunications company in China.
And ito po ba yung first time na na-involve sa hacking incident dito sa Pilipinas yung Unicom?
During, let me check on that. Basta during my term ngayon pa lang namin na detect.
Yung Unicom, ano yan?
Unicom.
Unicom.
Para bang kwan yan? Parang telco yan sa China. Na Nakasubscribe yung nang-hack.
Yes, telco yan, telco.
Yung nagtatangka, nakasubscribe sila dyan.
Yes, correct.
Yun ang linawin natin.
Parang Globe.
No? Oo.
Oh, parang Globe, parang Smart, ganyan.
So, ibig sabihin, may mga grupo ho doon sa loob ng bansa na yan na gumagawa ho nito. May mga hackers ho talaga doon. Ano, doon nakabase.
Maaari. At kinakailangan natin makipag-ugnayan nga sa ating mga kaibigan sa kasi meron tayong tinatawag na ano, eh, Asia Pacific Computer Emergency Response Teams, no? Dito nakalista lahat ng mga Computer Emergency Response Team ng iba't ibang bansa tulad ng kasama na yung sa ating National Computer Emergency Response Team. So syempre, kinakailangan natin makipag-ugnayan doon para yung mga law enforcement din doon sa bansang yon ma-trace kung sino yung mga hackers.
Oh, sir, Sir, based sa information, state-owned ng China yung Unicom?
Well,
Based sa kanilang website.
Yes, karamihan, yes. Yung China Unicom is state-owned.
Opo.
Okay. So, hindi ba worrisome yon para sa atin?
I think the three major telecommunications providers in China is state-owned.
Ah, lahat. Wala hong mga privately owned.
So it's parang it's a fact sa kanila.
Oo. Opo. Pero ano ang, kumbaga, ano ang status nitong Unicom na to sa buong mundo? Ito ba'y talagang ginagamit ng mga hacker, yung network na yan na based sa China?
Hindi naman. It's like I mentioned, it's like Globe and Smart and PLDT sa atin. No? So it's just a telecommunications company operating in China, not state-owned. Nagkataon yung mga hackers na doon sa loob ng network nila.
Opo. Yung nabanggit yung kanina, yung Microsoft nga, naatake rin.
Yes, oo.
Sino umatake sa kanila?
Correct. If we base it with sa news, ano? Kasi hindi naman tayo nag-imbestiga niyan. Base sa mga balita, ang sinasabi naman ng gobyerno ng Estados Unidos, Russia naman daw ang umatake sa Microsoft.
So it could be kahit sino, no?
Ito na
Anybody. Pero ito yung lang, Usec. Itong nangyari sa insidente sa Unicom, meron pa bang iba na tinangka silang pasukin maliban dito sa binalita ninyo ng weekend?
Wala pa naman kaming nadidetect. At nakita niyo, ngayon.
Ito lang pa talaga, itong mga tanggapan na yan. Okay. And ang malinaw, wala pa po kayong anumang proof o pruweba na magsasabing ito ay may go signal ng gobyerno ng China.
Yeah. Yes, we do not have any information that this was perpetrated by state actors.
Okay, pero ito po bang punto na yan ay iniimbestigahan ng DICT?
Medyo mahirap tulad nung ilang beses nyo na akong na-interview. No? Medyo kapag dating kasi sa mundo ng cyberspace, lalo't lalo kung pinag-uusapan natin ay mga insidente na international.
Opo.
Usually, ang kaya nating i-attribute lamang ay yung kung saan nanggaling at kung ano yung tinatawag na technique na ginamit. Kasi yung mga international hacking groups, kahit yung ibang mga local professional hacking groups, may mga specialization yan eh.
Opo.
Kumbaga pag mayroon silang hinak, may makikita kang tipo ng technique na ginagamit nila na alam mo, tatlong hacking group ang expert dyan eh.
Mm.
So malamang ito yan, no? Ganon.
So may mga kwan yan, may mga estilo. Pero gusto ko malaman, oo, pero ano bang kinukuha nila?
May mga estilo.
Ano bang halaga nun kung mag-hack sila ng website or account man ng sino man, o lalo na dito sa mga tanggapan ng gobyerno natin?
Tama ka, no? So, halimbawa, gawin na natin yung halimbawa yung sa marami kasing ano eh, maraming motivation. Gawin natin halimbawa yung nangyari sa PhilHealth last year, no?
Opo.
Yung nangyari sa PhilHealth, maliwanag na yan ay isang cyber attack na cyber criminal, no? Gusto nilang mamera, kaya nga ransomware. Yun yung kanilang motivasyon.
Mm.
Magkapera, maningil, no? Hindi natin sila binayaran, kaya medyo nagalit sila. <laughs> Pinost nila yung information, etc.
Mm. Mm.
So, yung mga yan ay criminal in nature.
Mm.
Kasi si Medusa, although associated yan with, kumbaga, ang alam ng mundo, mga ano yan eh, cyber gang or cyber criminal group na nag-ooperate naman, na mga Russian sila, no? Yun naman ang alam ng mundo tungkol dyan sa Medusa na yan. Ngayon, ito namang bagong atake na binalita nga natin o report natin sa taong bayan noong Sabado. Yung sa OWWA, ang target nila, i-take down yung website. Ibig sabihin, mag-down.
Mm.
Oo. Para siyang denial of service na tinatawag.
Mhm.
Ito namang nangyari dun sa Google Workspace.
Tapos,
Gusto ko lang una, gusto kong i-reiterate na ano to na depensa natin itong dalawang ito.
mm.
Sa tulong din ng mga IT ng OWWA at saka ng iba't ibang ahensya ng gobyerno.
Yes, opo. Mhm.
Mm.
Ito namang nangyari sa Google Workspace, tinarget naman nila yung Google na kumpanya kasi alam nila maraming mga government agencies, hindi lang ng Pilipinas kundi sa buong mundo ang rumerenta ng kanilang cloud services.
Mm. Mm.
At dito naman ang kanilang motivation is to gather information or accounts ng mga administrators. Again, only targeting gov.ph.
Mm.
So far, itong investigasyon namin sa tulong na rin ng Google.
Mm. Yung workspace ng Google, ano yun?
Gov.ph domain.
Dito yun sa atin? Yung Google Workspace sa Pilipinas?
Hindi, sa Google yun. Pero rinirentahan kasi natin yung parang mga Gmail accounts ninyo ng taong bayan, di ba?
Sa Google Meet. Oo. Opo. Oo.
Mhm.
Oh, so si gobyerno kasi ano rin, nagrenta rin ng space dyan.
Pero kaninong account? So yung nirentahan natin na space, yun ang inatake rin nila. Tinangka.
Yes.
Ah, okay. Tapos anong yung bang hihingi rin sila ng kwan ng pera? Kung sakasakali?
Yun ang peculiar sa mga attack na ito.
Mm.
So, hindi ang sagot.
Ah.
Oh.
Kasi nandiyan sila at saka very sophisticated nga yung attack tulad
Mm.
Mhm.
ng binanggit namin nung Sabado.
Ang maganda dito, Usec, naharang, hindi ba? Hindi nagtagumpay. Paano nagawa yun na naging matagumpay yung pag-arrest ng insidente na ito sa panig po ng DICT?
Yung sa OWWA, I will attribute that dun sa mabilis na pakikipag-ugnayan ng DICT at saka ng OWWA ICT officials.
Mm.
Mm.
Siyempre, mukhang nag-invest din si OWWA ng mga sa ano no, sa mga equipment na maaaring makadetect at makapigil sa mga hacking incident.
Mm.
Kung sakasakali, opo, yung sa OWWA, kung sakasakali, ano yung makukuha?
Ito namang nangyari. Yes.
Kung na-take down yon, ano magiging epekto nun? Kung na shut down, ganon.
Yes, mag-shut down yung website at possibly also kapag ka napasok nila kasi ano yung ginamit nila is brute force attack eh. Pwedeng makakuha sila rin ng mga accounts ng mga
Yung mga OFW natin?
hindi, yung let me check kung anong website ay kasi mga website na marami ito eh.
Mm.
Let me check kung merong database sa likod nito, no?
Aha, aha.
Kasi hindi na namin nung nakita namin sa perimeter, kumbaga imagine niyo na parang building yan.
Mm.
Nung nakita namin doon pa lang sa pader, nahihirapan silang tumagos, no?
Mm.
Oo.
Mm. Mm.
Tapos nagbibigay kami advice sa OWWA na hindi nakapasok.
Mm.
Hindi ko na nakita kung anong mga database yun nasa likod. Kumbaga nasa gitna ng building.
Mm.
Opo, opo.
Mm. Yung pag-detect natin na merong nagtatangkang pumasok, ano yan? Parang may lumalabas, so, kunyari sa computer may nagwa-warning, oh, merong gusto umatake, may ganon? Ganon lang ba yung teknolohiya?
Depende, no? Maganda yung tanong mo. The answer is yes and no, no? Yes, may magwa-warn, pero dapat may nagbabantay din doon. <laughs> Kasi may mga tinatawag tayong log systems or SIEMs, no?
Mm.
Ayokong gumawa, mag-technical tayo, no? Kasi, pero kung ano yung nakikita ng taong bayan at saka nakikita nyo minsan sa mga pelikula tulad ng Mission Impossible, <laughs> no? Pag nanonood kayo
Matrix, sa
Nangyayari pala yon.
ng, <laughs> di ba?
Matrix, ganun yun.
So, yun nga lang, kailangan may nakatitig doon sa computer, di ba?
Oo.
Kasi kung
Ba?
Oo.
wala rin naman nakatingin, baka
<clears throat>
Oo.
umiilaw. Oh, kasi hindi siya yung parang, baka iniisip nyo may alarm tapos may tunog, no? Walang ganon.
Mm.
Oo, walang ganon.
May lalabas lang na logs.
Walang ganon.
Kumbaga may text file
Ah.
Oo. So dapat may naka-duty pala na personnel 24/7.
na kailangan may naka-duty, <laughs> yes.
Oo.
Oo.
Wala ba tayo yung mga artificial AI lang nagbabantay? Artificial na.
Ay, in fairness naman, no, ginagamitan din niya ng AI.
Pwede yun.
Mm.
Mm.
Kasi kapag ka walang AI yan, kahit na nakatitig ka, hindi mo makikita sa dami.
Oo.
Aha.
Kung pwede kasing daang libo hanggang milyon yung mga linya na yan.
Mm.
Mm.
So yung makikita mo lang dapat, na so ito na yung using AI, dapat ang makikita mo lang ay yung mga tinatawag na mga log files or alerts that truly matters.
Mm. Kung ang PhilHealth at iba pang tanggapan ng gobyerno na civilian agencies, kagaya po ng OWWA, ay natatarget ng mga hackers, sapat, safe bang i-assume, Usec, na mas magnet ng mga hackers yung mga security agencies natin, halimbawa kagaya ng OWWA, AFP, PNP, yung PNP na na-hack na once, hindi ba? At iba pa na tungkol sa security matters po ng Pilipinas.
That is correct, no? Unang-una, sa civilian space, meron kasing mga website na nandoon sa dark web na nagbibigay ng tinatawag na kredibilidad o mga stars, parang badges, sa mga hackers na makaka-target ng gobyerno kahit saang parte ng mundo yan. So halimbawa, na-target mo malaking kumpanya, bibigyan ka niya ng 3 stars or isang silver badge. Pero pag gobyerno yung na-target mo, lalo't lalo gobyerno na may kinalaman sa seguridad at anti-hacking tulad ng DICT, gold badge sa kanila yan. Kaya nagkakaroon ng motivation din na tirahin ang mga government websites.
Mm-hmm.
So yan yung parang kultura ng hacking community. Isama pa natin yung mga tinatawag na hacktivist. Isa na namang ano yan.
Hacktivist.
Oo, isang klase ng motibasyon yan.
Ano yun? Ano yung hacktivist na yan?
Mga aktivista,
Mm-hmm.
kanya nagsimula ang Anonymous, no?
Oo, totoo yan.
Aktivista na tinatarget nila yung gobyerno dahil gusto nilang ipaliwanag sa taong bayan na may kinalaman ito sa isang issue.
Mm-mm. Yung mga... Mm-mm. Okay. So, dugtong ko lang doon sa tanong ko kanina, Usec. Siguro, siguro naman, mas pinakamatatag ang software para maprotektahan yung mga website at data ng mga security offices natin. <laughs> Kung hindi natin ito, kung ina-expect natin ito sa civilian agencies, baka 100% na dapat i-expect natin ito doon sa mga security agencies. Kasi mako-compromise na yung security natin.
Of course, pagdating sa... That is the reason why we're focusing now on cybersecurity.
Mm-hmm.
That's the reason why our president, President Bongbong Marcos, and our secretary, Secretary Ivan Uy, always emphasizes the importance of cybersecurity. And I can assure the public that based on our discussions and meetings with other security agencies and other agencies concerned with cybersecurity, na the security agencies are more resilient, I would say.
Mm-hmm. Mm-hmm.
No, we're talking about DND, AFP, PNP, us, et cetera, et cetera.
Mm-hmm.
No?
Mm-hmm.
So, yeah.
Opo, pero yung pwede ba natin sabihin na hanggang anong porsyento na ng cybersecurity ng Pilipinas matibay? Mga 100% ba na sure tayo na matibay o 80% pa lamang?
Mahirap sabihin niya kasi nag-evolve yung terminong tibay, nag-evolve at napapansin niyo naman kahit mga malaking kumpanya na sila na mismo ang tinatawag natin tech giants, no, namumuno sa teknolohiya, Tinatamaan din, nahahack din, no?
Oh, yung Google. Opo.
Actually, Google is a technology giant at we really thought that we're very, very safe there. Well, na-detect natin, no? But they were still being targeted. So, mahirap sabihin yung porsyento. What I can tell the public is that of thousands and thousands, hundreds of thousands of attacks that we get, napapansin nyo na ang pumapasok lang hundreds. In fact, in our analysis, mga within mga around 10% or even less. Eh. 10%-ish. Siguro every once in a while, nagiging 11, nagiging 12%. Or minsan 9 or 8. Ang pumapasok sa lahat ng mga nag-a-attempt sa buong government services. Siguro ang nagkakamali lang tayo sa komunikasyon, no? Kaya gusto rin namin humingi ng tulong sa media na mas na-highlight kasi yung pumasok eh. Kaya nga nung Sabado, report namin yung attempt na napigilan.
Oo, correct.
Napigilan yun. Oo.
Maganda nga po yun eh.
Kasi mas madalas na-highlight yung ano eh, yung
Pag sinabi natin, O pag sinabi natin na 10% lang yung halimbawa o nag 11% yung nakakalusot, anong bilang yon, Usec?
Yung attack, oo. Out of gaano karami?
Oh, significant din yun.
10 ba yon? 50 ba yon?
Ay, hindi. Ano rin yun? Kung isasama natin yung LGU, umaabot din ng ano yan, ng libo.
Talaga?
Oo.
Yung nakakalusot na hacking.
Yes. Oo. Kung isasama natin yung mga LGU.
Yes, opo.
Saka yung mga maliliit na mga ahensya ng gobyerno kasi alam niyo naman, maraming mga maliliit na ahensya ng gobyerno.
Opo.
And yet, sinasabi ninyo na resilient pa rin tayo?
Oh, kasi pinag-usapan natin dito out of total assets. Daang libo naman. Diba?
Na ang napipigilan.
Ang napipigilan.
Ang napipigilan.
Opo. Ano ba yung gamit natin? Software yan? Made in ano ba yan? Yung pagdepensa natin.
Hindi, software eh.
Ha? Oo.
Halo na siya ng hardware at software.
Halo, oo. Pero yung mga hardware, software galing saan? Na ginagamit natin?
Halo-halo na rin, ano?
Halo-halo.
Hindi siya standard. Oh, sa buong gobyerno.
Oh, may galing bang US? May galing China? Ganon?
Karamihan dito ay mga kumpanyang galing ng US.
Ah, US.
Yung iba kumukuha ng mga kagamitan at software na gamit din sa bansang Israel, for example.
Okay.
Meron din Japanese, no?
Opo. Ito, magba-Valentine's na pala, Usec, baka yung mga love scam na yan.
Oo nga.
Oo, sa online, online.
Nauso love scam eh.
Yung mga ordinaryo.
Actually, in fairness naman, Usec, hindi lang tuwing February ito.
Oo.
Na-highlight lang kasi yung paalala ng mga otoridad. O, February na. May love scam tayo, di ba? Dinugtong lang sa February, pero all year round nangyayari po ang love scam, hindi ba?
That is correct. Yun nga lang, meron din tayong mga kampanya na ginagamitan din ng traditional na mga dates. At dahil ang February 14 ay araw ng pagmamahalan.
Yes.
<laughs> So ina-highlight din natin yun. <laughs> Ina-highlight din natin na merong ganitong klase ng scam.
Yes, oo.
Oh, ano yun? Sige, pwede niyo paliwanag kahit saglit, ano yung pwedeng abangan ng mga kababayan natin na baka ho, nai-scam na kayo ngayong Pebrero?
Oo. Ang mga indikasyon niyan, love scam na yan.
Oo. Tinututukan niya ng Cybercrime Investigation Coordinating Center o CICC. Itong love scam kaya yan na-highlight ulit kasi may nahuli sila, no?
Mm.
Sa CICC sa pakikipagtulungan ng NBI at ng PNP. May nahuli sila, no? Usually ito ay isang foreigner na nagkikita sila ng isang Pinay or Pinoy, na depende sa sitwasyon, ko sa social media. Tapos ano naman, ang mahirap sa social media, hindi mo naman talaga alam kung ano totoong mukha nun. So, nagkakaligawan.
Walang mukha, walang nakikita, walang video-video, gano'n.
Meron, pero hindi mo alam kung siya talaga yon.
Ah, meron. Kung totoo yun o hindi.
Oo, kung totoo, hindi, no?
Ah, oo. Tapos ano mangyayari?
So, ang style dyan, pagkakaligawan, tapos mabilis na magkakainlaban, ano?
Naku po.
At, well, at least yun yung scammer, yun yung kanyang ginagamit.
Oo, oo.
And then, ang ending kasi niyan, ito yung ending, ito yung importante.
Paiibigin ka eh. Opo.
No? Kapag sakay na sakay ka na, na mahal ka talaga nung kabila, ang ending niyan, hihingi niya ng pera.
Nako. Ayon.
Pero yung pagtatago ng paghihingi niya ng pera within the bounds of reason, halimbawa, gusto ko bang dumalaw dito? Ako na mag-apply ng visa para sa'yo. Mga ganyan.
Ah.
O kaya, siya nga pala may pinadala ko sa'yo.
Oo.
Siyempre, mamahaling jewelry, mamahaling
Mm.
Mm, mhm.
kwintas, o sing-sing, etc.
Okay.
Tapos siyempre sabihin niya, ikaw na magbayad ng buwis, nandiyan dyan sa FedEx,
Oo.
Oo, oo.
ganyan, or LBC.
Ah, ganon.
Tapos padala mo na lang sa akin, ako na bahala.
Oo. Okay.
<laughs>
Yung pala yung mga ganon. So pag oo.
Tapos yung ibibigay na halaga na mas mahal pa kumpara doon sa halaga ng kwintas na pinadala daw, Usec.
Oo.
<laughs> Ay, naku, wala nga
Or wala talaga.
Wala, oo.
talaga, yes.
Isisisid niya naman sa gobyerno kung ba't di nakarating.
Correct, oo.
Oo. Ano ba yan?
<laughs> Sabihin niya, ay naharang sa Bureau of Customs.
Pero oo.
Correct, oo, oo.
Pero ito, kwanto both sides, pwedeng ang nanloloko galing abroad, tapos niloloko Pinoy, o pwede rin Pinoy rin ba nanloloko ng foreigner?
Mm.
May mga ganun ba?
Usually kasi, para mas maraming chances ng or maraming entry point sa panloloko.
Mm.
Tulad ng pwede mong gamitin yung argumento ng visa, halimbawa, o kaya ng papupuntahin kita ng US,
Mm. Mm.
Hmm.
di ba, or ng Europe.
Mm.
Usually, magpapanggap yun na foreigner.
Mhm.
So yun ang madalas na nakikita nating style, kumbaga.
So madalas nabibiktima ng love scam, mga kababaihan dito sa atin?
Pinoy.
Pinoy.
Pinoy?
Pinoy. Oh.
Pinoy, Pinay.
Pinay.
Pareho.
Pinay, yes. Pinay.
Ah.
Pinay. Kung mas marami sa babae sa lalaki, siguro mas maraming datos yung Cybercrime Investigation Coordinating
Oo.
Ayan.
Center.
Una, siguro leksyon dyan. Una, di ba, Usec, pag nagkaroon ka ng relasyon ng virtual, di mo pa nakikita in person at humingi na ng pera, napakalaking red flag doon.
Ha? Mm. Oo.
Laglag mo na.
Ayan na. Oo, oo.
Correct.
Di ba?
<laughs> Ilaglag mo na.
Pero may, ano don't get me wrong, Weng,
Bakit? Mm.
Oo.
may picture sila. Ang sinasabi ko lang, hindi mo alam kung yun talaga yung picture niya.
Yun nga, na hindi mo pa nakikita in person.
Oo, oo. Ano
Hindi mo nakikita in
Diba?
oo.
person yan.
Tapos manghihingi na ng pera. Nako, may sakit si mama, may sakit si papa, lahat na ng kamag-anak nagkasakit na.
Oo. Oo. Oo, alang-alang sa visa.
Namatayan pa ng lolo't lola, lahat na inabuloy mo.
Oo. Nako.
Hindi mo pa rin siya nakikita.
Oo.
Ay, laglag mo na.
<laughs> Yan, love
<laughs>
Correct.
scam na yan, love scam na yan, ha? Oh, yan, hoy, yung ginagamit nila yung mga social media
Love scam yan.
Lahat ng, oo.
platform, ha? Oo.
That's correct, yes.
Yun.
Alright, sige. Nako, Usec, maraming salamat po sa mga detalyeng binigay niyo sa amin dito sa Saksi sa Double B.
Sige.
Good morning po.
Thank you, Usec, ha?
Good morning. Maraming salamat, Weng.
Thank you, thank you.
Yeah.
Salvacion, sa Weng.
Opo, De La Peña.
De La Peña.
Magandang umaga sa pangalan ni Joel Reyes Zobel.
<laughs> Thank you.
Si Usec Jeffrey Ian Dy, ang DICT Undersecretary for Infrastructure Management, Cybersecurity and Upskilling.
And upskilling.